Okay, welcome mga kalakad. Ning orasa sa buntag, alas 8:21. So ngayon, at may nakilala tayong bagong ano, may transaction dito sa barangay, parang sa SSDO yata. At ito, dumating si Kapirupi, mga kalakad. Yan, nakamotor. So, ayan, nakita natin na sa oras na to, nandito tayo sa aming barangay at may ano tayo, may hinihintay dahil may transaction tayo dito ngayon, mga kalakad. Actually, maraming beses na ako nagsabi sa inyo na dito rin ako nagtrabaho bilang isang lupong taga-Mayapa. At ito ngayon ang schedule namin, hindi sa akin ang schedule ito eh. Ang araw nito na Miyerkules, ito talaga ang schedule ng aming pagharap sa mga may mga complaint para sa ano, papuntang korte na. At ito, dito ako ngayon, may hinihintay lang ako yung secretary ng barangay. So ayan, gusto kong ipakita sa inyo, mga kalakad, na sa oras na to ay ano, hindi gaano maraming tao. At ito ay check up ng mga kabataan ngayon, yung mga bata na ipapa-check up, pati na yata ang mga nanay, kung sino-sino yung mga ano dito, yung mga parang mga buntis. Ayun. So ngayon ay may ano lang ako sa inyo. Para ipakita ko itong ilan dito na nakaupo na at ito yung mga barangay health worker. At ano, yung mga magpapa-check up, mga ilan-ilan pa lang. So ito na, sabihin ko sa inyo na pakita ko na ngayon na ito ang ano, ito ang anong tawag dito? Ito lang ang mga tao dito. So, tagal-tagalan pa siguro kaya focus ko to ngayon. Ayan, focus ko na.
Ito, na-focus. Focus ko na mga kalakad. Ayan, ilan dito. Siguro transaction na ito, taga barangay lang. Sa barangay ito. Focus tayo sa harapan. O, ayan. Kita ko sa inyo. Ayan. Ayan ang mga BHW at mga nanay na may mga anak dito. O, ayan sila. Pakita natin ngayon na ayan sila mga kalakad. O, ayan. Hintay-hintay lang tayo na kapag may dumating. May isa akong subscriber na ayun lang, ayun. I-focus natin ito. Ito, yung nakakulay, ano yan, red maroon yata yan, dotted, at nakatindig yung isang chubby na babae. So, ito ngayon, siguro may kailangan din ako sa opisina. Punta muna ako sandali sa loob ng opisina mga kalakad. Yan. Yan. Ano dito? Yung pagsulod. Nasulod ko. Ayan mga kalakad.
Yan. O, mato ka sa Purok 11 yang.
Yan. Okay.
Kanang o muadto gani ka na ay papel diri ni kuan katong kang Ma'am Ronnie gani.
Mamalit daw mga sa akong mani.
Inday naman daw sa imuha.
Lami ay nami naparat-parat kay malinaw og ahos.
Iyaan
I-promote, i-promote.
agi ni katong iyaan ni Inday.
Hindi mo daw
Na diri sa barangay
Pa, tagay ra ko kog number palihog ni Kagawad Dakal-Dakal na wala man siya contact number niya. Contact number ni Kagawad Dakal-Dakal be, please.
diri lang di ay walang ipabutang diri.
Kaya akong
Diri lagi na kailan naman ay no.
Asa ka mo area?
Ano naman to isa no?
Dali lang yan ha.
sige.
Ah, ano, ang isa na na.
Yan, saka karoon mga kalakad, oh. Yan. Talaga, oy, oh, ang ganda.
So, eh, nabayad na kay wa pa makao.
Pamalit lang mo sa akong mani.
Sige, sige, upload na ko sa pan.
Manini ka hero.
Pila gani na to? Ha? Pila na? Pila na gani?
Asa man makakaon?
20, 50 pesos.
Malit naman daghan o mga
Tibay negosyante talaga to.
Ang ilang iluto.
Para din yung
Ano ba may tinuod yun?
Morning naman.
Di ba? Nga naman ay mag-ingon sila nagluto niya wala di ay ako'y luto uma.
Lubaan ko tumigo mo ko ba magkasal ka ng
Lagi ko nang style nila ba nga bulong kaayo.
Keratin, bol.
Gamay na morning.
Yan ang Ma.
Dito mga niluto sa ako uma.
Ay, palihog ko din.
Ha? Yan ang barangay oy.
Grabe yung mga pagkaon rin dapita.
Wala pa kay taon-taon mga 9 daw may manglakaw. Magkuan Magdindi pastor si ay ray kuwae.
Dugay pa to si Silver.
Lupong balura. Giyang maniudto mo sa balay pila mo kabuok.
Grabe ba Yuso mo naman
Asa daw
Ya. Kaya
Ini mo.
complain sa kuan?
wala ko usahay.
Complain daw, mami.
Dire sa'yo.
Okay.
Window 1 complain.
Kuha mo. Ano nanay?
Dire, dire.
Nanay customer.
Kaya
Wow. Ay,
Dire sa madam. Kanang gwapa? Dire ka? Madam. Madam ila eh. Piling naruta akong pasensya ko, kung ato bang itong simento, dili mo gud na siya parkinganan.
Na, ito kay ako sa second floor, kay ko bawal ako kay
Itong bang simento dati sa may tungkol sa kuwan.
Magkawala lagi ka mo.
Oh, ay. Ya, kay may tuyo ko.
Uy, paminaw oy. Kung ayaw ko na si Ban kay nagdisgrasya man dahil sila.
Giana na ka? Ikaw, ginig yun ako mapit. Adto na ko yun dito.
Wala man ko kabalo nga disgrasya sila.
Parehata, oy.
Umaba na na kuan ang asawa.
Oh, okay man kasi mo Nakita na ko.
Sige, okay lang ako.
Ha? Nakita na ko. Ikaw mo ganda kong gikuha ng gold.
Antayin mo lang si diretso dito, sir, ha? Saan ang purok, sir?
Ay, lumina to.
Ah, dito ka, sir. Pilapan mo dito, sir. Kanino ito, sir?
Anak ko, inopera sa appendix.
Ah.
Suliba garon da, si Suliba garon da.
Oh, basta Miyerkules, Sulipa man na.
Oh, makatabang na siya kaya mo da.
Ay, ito yung patient ng anak ko.
Oh, patient.
Ngala. Recorded ni.
Bye.
So, no, subscribe ka sa akong YouTube channel.
Ay, wala pa.
Na kay load, dali tayo ron.
Wala.
Kung na kay load, kay mag-upload ko niya para makuha ka. Makita nimo ni, di ka kakita ni kung dili nimo ma unsa ma-subscribe akong YouTube channel. Facebook siguro pwede mo ko makita.
Ansay ko nimo?
Nana diha, na Walking Brother sa YouTube.
Wala pa.
Ayan mga kalakad, ito na naman. Dating kaibigan, silingan doon sa aming bahay. Dili loading ka?
Alam ko, ha.
Walking Brother ang pa.
Okay.
Kita dahil mo diri karon. Oh, record ni sa YouTube wala. <laughs> Oo, sige. Sige, may lang pahibaw ano ba kay bisa makita niyo yung naong sa Facebook.
Patawag, hindi patawag man mini.
Patawag ni Kap.
Si Kap Joy o si Kap Mark? Ah, okay. Oh, na kita no, eh? Loading.
Loading no?
Hmm? May load man ka na siya. Kung wala kay load, mugawas na siya pero loading man gud diri kayo. Sige, shout out na lang. Shout out mo sawa. Sige, aron madungog mo ano. Itanaw na, i-type lang Walking Brother. Si mama nimo sila si Mama Otol.
Ah.
Sige.
Siya sa lo niya.
Dire dire ka magsulti kay record na oh. Naay ma na ako'y lapel oh. Maganda rin yung lapel oh.
Hello, shout out ko sa ang mga pamilya And asawa si Rachel Ann, tapos kay Andrea, then sa akong mama nga si Merlin Bayo.
Darling. Okay. Para makita nimo niya, i-type ang Walking Brother sa YouTube, pagkahuman, i-click mo. Tara, nakaklik ka? Wala. Mga communal original, oh. Kini mga kasama, mga kaubanan sa akong asawa. Environmental tawag ninyo, no? Shout out mo. Ayun niya.
Hello sa mga followers ni Walking Brother.
Subscriber na, YouTube manggod ko.
Ay, okay. Subscriber ni Walking Brother.
Okay, salamat. Naay mga timbayaon, mga kauyaban, ay kauyaban, mga bana. O igsoon, mga anak, mga anak.
Ito ako kauyaban, oy.